Hello everyone! Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabii inyong tanan. Welcome back to our mini vlog. At last, naka-upload na gyud mig balik sa among mini vlog and ikaduha pa diay ni nga video para sa among mini vlog. So for today's video, ilaag ta mo sa among boardwalk sa City of Naga. And this video diay was taken last October eight before the fiesta of our city last October ten. And the reason nga minglaag mi ani nga day kay naay gipahigayon nga activities for the upcoming fiesta, mao ang pump boat racing. And this was Sunday, so kadaghanan makalaag ra kay walay work. But before mi nanglaag ani, nanimba sa mi first pagka morning, of course unahon jud na nato ang Ginoo una ang tanan. And pag-abot namo diri, nagsugod na ang maong racing. And as you can see, naglumba na ang duha ka pambot og dagan kung kinsay mauna. And pasensya na mo gamay nga dili kay nato maklaro ang maong pambot kay layo man mi nag-video. So bisan gi-zoom in pa nako, medyo gamay ra gyapon siya tan-awon, dili gyapon kayo siya maklaro. But I hope maapil pud mo og ka-enjoy og tan-aw aning maong racing kay si BulRach enjoy kay nagtan-aw ani nga mao nga racing and dali pud kay nakakita og kamarites kay ingon ana pud na siya ka friendly, bisag asang lugar dali kay makakita og kastorya. And ako pod na-excite pod kaayo ko kung kinsay makauna ug kinsay makadaog aning maong racing. And as you can see, hapit na maabot ang duha ka pambot sa buya kung asa molipot sila anang mao nga buya para pabalik sa finish line. So sagad diay nahitabo ani nga racing, magkaproblema sila kung padayon na sila palipot sa mao nga buya. Kay ang uban mapagngan sa makina, ang uban magkaaberya ang ilang makina, and then ang uban dili pod kahuygo og palipot sa mao nga boya. So ang tendency, ang gauna maabsan sa gaawahi. So mao ang hinungdan kasagaran sa mga napildi. Kay kuyog-kuyog naman namo among Kelly palangga every time nga naa mi lakaw, so ako na pod gidala ang iyang dog food container nga bag-o lang nako na budol from Shopee. And as you can see, giuhaw na si Kelly, so amo na siyang gipainom. Barato ra diay ni nako napalit. This is only one hundred plus with two bowls para sa food and para sa water. And also, ang naka-nice ani nga container kay dili lang food ang imong pwede ibutang and also ang water. So, less hassle.
Kay ming break pa man ang pump boat racing, so while waiting nga mo resume, nanglingkod sa mi si Kelly. And as you can see, si BulRach diay mingduol aning nagpa-game og basket kay naa diay taga Yamaha ani and naa sila'y pa-event, naa sila'y pa test drive, and naa pod sila'y pa-game. And free ra kaayo sa gustong mo test drive aron makaapil pod sa ilang pa-game. Kay interested man kay si BulRach nga maka-test drive, so ning Bells na si BulRach and then kami pod diha ni Kelly diri sa atbang nagtan-aw lang niya. Mao dayng interesado kay si BulRach kay ganahan kay siya maka test drive sa N MAX. Excited yarn! Bitaw kay ganahan man gud kaayo pod si BulRach aning N MAX. Unya kay di man mi ka-afford ani, so may na lang kuno maka-try kuno siya og drive. Taon pod sa akong bana oy. Bitaw libre naman mangarap gud. Basin pa diay puhon no. Makadaog pa diay mig lotto. Bitaw ang importante kamao ta makontento kung unsa naa ta karon. Magamay man o madako, dapat mapasalamaton gihapon ta. Ug labaw sa tanan, kanunay ang atong pagtuo ug pagsalig sa Ginoo. O di ba? Enjoy ra gid kay si BulRach dihang dapita. Bisag kahibaw siya nga dili na iya nga butang iyang gidriban, kay gihatag man ang higayon nga makatry siya ana nga butanga, so gigrab po niya ang opportunity nga ma-experience niya. Mao ra pod gud na atong kinabuhi, daghan man tang gisakyan nga mga problema o mga pagsulay, pero kinahanglan natong dawaton og antuson kay sa katapusan adunay finish line ang tanan. So that's all for today's video. Please like and follow for more videos. Thank you for watching. Amping tang tanan and God bless everyone.
Yamaha Radio.